Hello mga pre, ito po, nagsundo ako na mag-aaral. Ito po, si ano, dalawa oh. Okay, ano ka? Ah, the piso piso man daw mga pre, meron na akong naka- meron na akong ano dito, fans. Yan, nagsundo ako ng mag-aaral sa Central, mga Florida po. Piso piso man. Mga pre, no, mga pre, ah, ano na? Ah, yay! Ah, nagsundo po ako ng mag-aaral. Ayan po mga pre, nagsundo ako eh. Alam niyo naman ako pag nakakatulong tayo pag wala tayong pasok, eh tutulong tayo mga pre. Mga bata, oh. Oo. Woo! Yeah! Oh, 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 oh. Yeah, yeah, mga pre! The Piso Piso Man! <laughs> Woo! Yeah, po. Kaya po yung Florida Blanca, Pulusoko. Mag-aatid, may kasama kami, atid namin. Taga Pulusoko daw. Eh, kaklase ni Kia, mga pre. Kaklase ni Kia na. Po. Bye-bye. Bye-bye muna, bye-bye. Bye-bye.